Ngayong araw, ibinenta ni Tatay Ben mula Kibungan, Benguet ang kanyang aning repolyo. Anya, ito na lamang daw ang natira sa kanyang taniman matapos manalasa ang super bagyong Uwan 2 linggo na ang nakakaraan. Bagamat hindi pa raw dapat ito anihin, pinili pa rin niya itong ibenta. Kaya ang sana'y first class na repolyo, naging second class na lang at naibenta niya lang ito sa halagang 12 pesos kada kilo.
Nag-second class amin, isu nga nabankrupt kami. Pangatata nga umay kami manen, bagsak manen ti gulay, nabankrupt kami. Ang mahirap ata, yung tanim namin, magtanim kami, magastos kami ng farm inputs, for yung mahal ang farm inputs, pag nag-ani kami, mura, kaya kawawa kami. Tulad ngayon, wala kaming maibili ng pagkain na umuwi, pangkrudo lang. Yun talaga.
Mabuti pa raw sana kung mayroon siyang matatanggap na tulong mula sa pamahalaan. Kaya ang ending, mangungutang ito muli para makabangon.
Kung minsan, umutang kami, nababayaran naman kung mataas ang gulay. Pero pag mababa, yun, utang namin. Kung halimbawa sa middleman namin dito, nag-utang kami, hindi naman mabayaran. Kung halimbawa naman na sa isang taon na babayaran namin yun. Pero farmer talaga ang kakawawa. Kahit piso, walang dumarating na sinasabing para sa nabankrupt. Wala naman. Lahat kami, wala naman. Kahit yung similya lang sana na ibigay ng gobyerno na isang lata lang eh, wala pa naman akong alam na dumarating sa amin sa Kibungan.
Ito na lang din ang pag-asa ni Marie mula Mankayan matapos mapinsala ng super bagyong Uwan ang kanyang tanim na gulay.
Nasira po yung mga tanim namin. Kailangan pagbangon mo bukas, pag nakita mong sira na yung gulay mo o yung pananim mo, mag-isip ka kaagad kung ano yung itatanim mo o ipapalit mo. Hindi naman po sa wala kaming tiwala or walang naitutulong yung gobyerno. Meron po, meron po siya. Kaso nga lang ang problema po kasi, kailangan pong may proseso po. Yung farmer po, pag yun po ang hinihintay nila, magugutom po sila. Magugutom po kami kung sakali.
Ayon sa inisyal na datos na nakalap ng Department of Agriculture Cordillera, umabot na sa halos 15,000 magsasaka ang naapektuhan ng bagyong Uwan at umabot na ito sa higit 400 milyong piso ang total damage cost sa agrikultura.
Sa mga farmers natin na nasalanta ng Bagyong Uwan, meron tayong naka-reserve na mga buto ng palay, mais, o kaya vegetables, ano, gulay. Ito yung regular na ibinibigay namin sa mga affected farmers para makapagtanim sila agad after the typhoon, na ibibigay ng libre sa kanila. Yung listahan naman ay nanggagaling sa ating mga partners sa municipal LGUs. Sila ang nagbibigay sa atin, and then ito yung reference natin.
Sa ngayon, nakapagbigay na ang Department of Agriculture ng tulong sa mga magsasaka sa probinsya ng Apayao at Kalinga. Pero hanggang ngayon, hindi pa raw nakakarating ang tulong ng ahensya sa mga magsasaka sa iba pang probinsya ng Cordillera. Ito'y dahil hindi pa naisusumite ang kabuuang pinsala ng iba pang probinsya. Kaya naman ang ilang magsasaka hindi tuloy maiwasang mangamba na baka walang tulong na makuha mula sa pamahalaan. Tugon naman dito ng Department of Agriculture.
Barangay dapat kasi may mga kagawad naman sila na in charge sa agrikultura. Siya dapat ang nag-i-initiate na kung merong siyang nakita na nasira doon sa kanyang jurisdiction, barangay, siya na ang nag-i-initiate na maglista.
Kaya naman hamon ng mga magsasaka sa pamahalaan na maibsan man lang ang kanilang pagkalugi bago man sila malubog sa utang. Angel Arquero, RNG News.